Si Xiaolan ay takot na takot na lumingon sa likuran at nakita ang isang naglalakihang puno na naglalakad, na may madidilim at tuyong mga sanga at ugat, papalapit sa kanyang likuran. Sa gitna ng katawan nito, sa may dibdib, ay may isang kakaibang luntiang kulay, hindi matukoy kung nasaan ang puso. Mabuti na lang at ang tingin ng puno ng willow ay nakatuon sa pagtatasa sa halimaw, at hindi sa kanya. Kung hindi, tiyak na mahihimatay si Xiaolan sa sobrang gulat. Napatingala ang dalagita, nakatitig ng nabubulol, the Divine Tree. Hindi niya alam kung paano bumati dahil ito ang unang pagkakataon na personal niyang makita ang Panginoon. Ang lahat ng nalalaman niya tungkol sa pinuno ng iba't ibang lahi, isang medyo kakaibang termino, maaaring ituring na pinuno, o Panginoon, ay mula lamang sa mga kwento ng ibang mga halimaw at ni Tianqin. Hindi pa kailanman direktang nakaharap ni Xiaolan si Yu Ziyu. Bigla, bahagyang yumuko si Yu Ziyu patungo sa dalagita at nagtanong, "Ikaw si Xiaolan, hindi ba?" Napatalon si Xiaolan, hindi maintindihan kung ano ang tinatanong nito. Makalipas ang ilang segundo, nang mahimasmasan, akmang sasagot siya ng opo, o tatango, o gagawa ng kahit anong senadoryas na naiintindihan niya, ngunit bago pa man, ang puno ng willow ay nagpakita na ng isang maunawain at banayad na tingin sa bata, at pinuri ito, "Napakatapang mo." Isang pangungusap lamang mula sa pinuno ay sapat na para lubusang magbago ang pakiramdam ng dalagita. Ang takot at pag-aalala ay ganap na naglaho, napalitan ng hiya at tuwa na nagpamula sa kanyang mukha. Bumulong si Xiaolan sa tainga ni White Tiger, "Pinuri ako ng Divine Tree." Ngunit ang mukha ni White Tiger ay halatang naiinis, medyo bastos ang orihinal, maaaring isalin na mukhang naiinis, o minamaliit. "Lagi naman akong pinupuri ng Divine Tree eh," tila sabi nito. "Binibigyan pa nga ako ng baging sa puwet bilang gantimpala." Ngunit ngayon, ang mga baging na dala ni Yoziyu sa digmaan ay hindi ang mga cute at kumikinang na iyon. Bigla, mula sa ilalim ng lupa, sunod-sunod na malalaking madidilim na ugat ang sumulpot paitaas sa bilis na parang kisap mata. Mabilis itong nagpilipit sa isa't isa upang bumuo ng isang matibay na haligi, itinutulak ang katawan ni Yoziyu pasulong, palapit ng palapit sa halimaw na gawa sa lava. Ito na may marunong maghintay sa malakas na kalaban, napakatyaga nitong hinintay si Yoziyu na makalapit ng husto, upang ang labanang sisira sa Metal World ay maging parang pag-uusap na lamang ng dalawang pinuno. Itinaas si Yoziyu ng mga ugat ng ilang sampung metro, hanggang sa magkapantay ang kanilang mga mukha, bago ito huminto. Tila napakaliit lamang ng katawang tao, avatar ng puno sa harap nito.
Nagsimula si Yuziyu sa tanong, ikaw ba ang pinuno ng lugar na ito? Ang orihinal niyang plano ay tingnan kung nakakapagsalita at nakakaintindi ang halimaw, gagamit sana siya ng kaunting pangangatwiran para pasukuin ito kung maaari. Ngunit, bagamat pinuno ito ng Metal World, mukhang hindi ito marunong makipag-usap. Ang dambuhalang braso nitong gawa sa lava ay biglang iwinasiwas ng malakas, na tila tatamaan na si Yuziyu. Umungol ito ng malakas bilang pagpapakita ng lakas, malinaw na naiintindihan nitong kung mapapatay niya ang pinuno ng mga halimaw na iyon, mapapa-atres niya sila. Ngunit bago pa man tumama ang dambuhalang kamay sa katawan ng puno ng willow, may isang bagay na direktang humarang dito, pinigilan ang paggalaw ng halimaw. Nagulat itong makita na hindi gumagalaw ang kanyang braso. Sinubukan niyang dagdagan pa ng lakas ngunit hindi pa rin ito umuusad pasulong. Nagtataka itong tumingin sa maliit na bagong dating. Si Yuziyu ay itinaas lamang ang kanyang kaliwang braso, na naglabas ng kawan-kawan ng mga ugat na bamuka na parang isang malaking takip ng pagkain, pinalaki ang sakop na espasyo at direktang hinarang ang atake ng halimaw. Habang siya mismo ay nanatiling nakatayo sa kanyang pwesto, nakatitig na nagsasalita na parang nagbabala, Progenitor of Steel, napakainitin pa rin pala ng ulo mo. Hindi matanggap na hindi niya nataman si Yuziyu na dumating para sakupin ang teritoryo, at pinuna pa ang kanyang hindi magandang ugali, ang halimaw ay ibinuka ang malaking butas sa pagitan ng leeg at dibdib at umungol ng malakas. Tumiim ang mga braso at binti nito na parang isang dambuhalang bakulaw kasabay ng malakas at tuloy-tuloy na ungol, nagsimulang magkaroon ng kakaibang pagbabago sa ilalim ng lupa. Ang mga ice spider na kanina'y pinagtutulungang labanan ng mga halimaw ngunit hindi mamatay-matay dahil sa dami, ay bigla na lang nagsitakbuhan pabalik sa iisang direksyon, hindi na pinapansin ang kanilang mga kalaban. Tila tumatakas sila mula sa isang nakapangingilabot na bagay na malapit ng mangyari. Si Xiaolan ay nag-aalalang tumingin sa kaliwa't kanan. Noong una'y akala niya ay susugod ang mga ito sa kanila, ngunit nang mapagtanto niyang tumatakas ang mga ito, lalo siyang nalito. Bagamat may kakayahan ang dalagita, hindi pa siya gaanong sanay sa aktwal na labanan, kaya natural na medyo naguluhan siya sa eksenang ito. Hindi, unti-unti nang napagtanto ni Xiaolan, sa pamamagitan ng direksyon ng takbo ng mga metal spider, na sila'y sama-samang nagtipon sa isang lugar, at pagkatapos ay umikot patungo sa halimaw na progenitor. Daan-daan, libo-libong nagsisiksikang ice spider ang nagtipon upang bumuo ng isang matibay na masa.
Ang kalansing ng pagbabanggaan ng kanilang mga kasukasuan ay hindi nagtagal at nawala. Lahat sila ay nasa ayos, isa-isang gumagapang paakyat sa mga binti ng progenitor. Mula sa sakong, unti-unting umakyat sa binti, at pagkatapos ay nagsanib upang maging iisang kulay ang kulay ng purong metal. Mabilis na kumalat mula sa malalaking tipak patungo sa pagiging isang bakal na baluti na bumabalot sa mga binti ng halimaw. Sa isang iglap, nabalot na ito ng walang iniwang puwang. Hindi lamang ang halimaw, kundi pati ang mga matutulis na bato sa paligid, malalaki at maliliit, ay mabilis ding nabalutan. Ang ilang sampung metrong paligid ng progenitor na halimaw ay nabalutan ng isang patong ng metal, pati ang lupa ay hindi pinaligtas. Lagot na! Agad na nakita ni Qinggang ang nangyayari. Nagsasama-sama sila para bigyan ng lakas ang pinuno, host, ng lugar na ito. Kapag natapos silang magsanib puwersa, ano kaya ang mangyayari? Naging bakal na ang lupa oh. Tahimik na nagmamasid si Yuziyu sa dambuhalang halimaw na masama ang tingin sa kanya. Sa totoo lang, mula sa anggulong ito, ang anyo nito ay medyo kahawig ng katawang tao, avatar ng puno. Parehong may anyong humanoid demon, ang pagkakaiba lang ay siya ay isang puno ng willow, habang ang progenitor na ito ay binubuo ng mga elementong heolohikal ng lugar na tinitirhan nito. Mabilis na napansin ni Yuziyu na nagbago ang laki ng halimaw. Palaki ito ng palaki kumpara kanina. Ang agwat sa laki nila ng kanyang avatar ay lalo pang lumalaki. Sa halip na direktang umatake gamit ang kamay tulad kanina, itinaas ng progenitor na halimaw ang kamay nitong may limang daliri na puno ng lava, at inutusan ang hindi mabilang na dambuhalang haligi ng metal na mabilis na umangat mula sa lupa. Bawat isa ay masunuring sumunod, mukhang mapanganib dahil sa matutulis na dulo. Ngunit bakit parang ang paraan ng pagkontrol ng halimaw na ito sa bakal ay katulad ng pagkontrol ni Yuziyu sa kanyang mga ugat? Hak! Ang bilis ng pagdaan ng mga ito kay Yuziyu, katawan ng kakaibang puno, halimaw, tumutukoy kay Yuziyu, ay parang kidlat. Ang mga bakal na haliging iyon, matapos tumayo, ay tumigas na parang dambuhalang blok ng bakal, na nais tumama sa kanyang mukha. Ang mga bakal na haligi ay sumugod kay Yuziyu at nagsara pa sa isa't isa, nagdiinan para durugin ang puno sa loob. Sa ganitong klaseng patong-patong na atake at biglaang bilis, kung ordinaryong halimaw ito, tiyak na mapapatay itong parang lamok. Si White Tiger ay malapad na iwinagayway ang mga pakpak sa itaas, sakay si Xiaolan, nagmamasid sa sitwasyon para mabilis na matulungan ang kanilang pinuno.
Naharangan na ang ordinaryong paningin. Sumigaw si Xiaolan, Divine Tree. Ngunit walang tugon. Mabilis niyang ginamit ang Secret Treasure Pupils patungo sa halimaw, hinahanap kung nasaan ang kahinaan nito. Isang dambuhalang halimaw, ang ninuno ng mga nilalang na may kakayahang mag-regenerate, natural na mayroon din siyang kakayahang mag-regenerate. Mas mainam na tamaan ang nag-iisang kahinaan nito sa isang iglap at tapos na. Natuklasan ng Secret Treasure Pupils ang liwanag ng spirit power na nagmumula sa bilog na bagay sa gitna mismo ng dibdib ng progenitor na halimaw. Iyon ang sentro ng lakas na taglay nito. Mabilis na lumipad si Xiaolan, sakay kay White Tiger, palapit sa pinuno para magulat, Divine Tree. Ang sentro nito ay nasa tuktok ng ulo. Tandaan, may hindi pagkakapare-pareho sa teksto kung nasa dibdib o ulo ang sentro. Ginamit dito ang huling sinabi ni Xiaolan, bagamat napakahalaga ng impormasyong dala niya, mas namangha si Yu Ziyu sa kakayahan ng dalagita. Wow, nakikita niya pala ang sentro ng kalaban. Mukhang ang taong iniligtas ni Jinxi ay may napaka-espesyal na kakayahan. Walang oras para mamangha ng matagal. Biglang nagpakawala ng agos ng lava ang halimaw patungo sa kalaban na naiipit ng mga bakal na haligi, balak siyang ihawin, tustahin. Direktang tumama ang lava sa kinaroroonan ni Yuziyu, nahati sa dalawang nakakasilaw na liwanag kaya't walang makita kundi ang anyo ng puno ng willow na unti-unting lumalabo at naglalaho sa gitna ng agos ng lava. Mula sa labas, madaling makita na si Yuziyu ay tuluyang nilamon. Sa ganitong init, kung si White Tiger ang tinamaan, siguradong magiging tigreng tusta na ito. Ang ilang sampung metrong lupa sa paligid ng progenitor na halimaw ay pinatibay ng bakal kaya't hindi naapektuhan ng sobrang taas na temperatura. Nananatili itong nakatindig sa gitna ng usok na natira mula sa atake. Tumingin ang progenitor na halimaw sa unahan, nais malaman kung nasaan na ang mananakop na iyon para makuha niya ang bangkay. Si Xiaolan, na nakasakay kay White Tiger, ay hindi makita ang kanilang pinuno. Pareho silang nataranta. Sumigaw ng malakas ang dalagita, tinatawag ang Divine Tree, habang ang kasama naman niya ay gustong sumigaw ngunit ang tanging lumabas ay ang pamilyar na linya, mamamatay ang lahat, tila isinusumpa pa nito si Yuziyu. Ngunit hindi siya ganon kadaling mamatay. Mula sa likod ng makapal at maitim na usok, sumulpot ang ulo ni Yuziyu, kalmadong tumingin sa halimaw at nagtanong, nagmamadali ka bang patayin ako ng ganyan?
Sa puntong ito, kahit hindi pa humuhupa ang usok, madali nang makita ang luntiang liwanag na nagmumula sa gourd, kalabasa. Sa I B U ito ay maaaring tumukoy sa sentro ng enerhiya o dibdib ng puno ng willow. Nasunog ng lava ang ibabang bahagi ng kanyang avatar, ngunit nagtagumpay siyang ilipat, Dick Chuyn, ang buong puno ng willow na ama, C L I U Cha, ang kanyang pangunahing katawan, dito para harapin ang kalaban. Ang mga pulang baging, S I Dai Liodo, ay marahang umiindayog sa hangin, mukhang mapayapa, ngunit kung titingnan ang kabuoang tanawin ng kakaibang puno, D Thursday, na may laki na dinaig pa ang progenitor of steel, ang kwento ay lumiko na sa ibang direksyon. Anumang dayuhan, Ngoai Lei, na dumating dito ay isang mananakop. Iniunat ng progenitor na halimaw ang kanyang braso, balak sunggaban si Yu Ziyu, habang umuungol ng malakas. Ngunit mabilis itong nagapos, Ko C H T, ng matitibay na ugat ni Yu Ziyu. Ang mga ugat, na parang mga dragon, N H U N H N G Konrong, ay pumulupot sa kanyang mga braso at binti, hindi gaanong apektado ng init na nagmumula sa halimaw. Nawalan ito ng kakayahang kumilos ng maliksi at nahila pa patungo sa direksyon ng puno ng willow, opisyal nang napasailalim sa kontrol, Roy Vao the Bidong. Si Yu Ziyu, kasama ang malaking gourd sa katawan ng puno ng willow na ngayon ay naging isang dambuhalang halimaw, Kwai Vat Konglo, na may bungangang nakabuka at punong-puno ng matutulis na ngipin, L M C H M, ay sumusugod na. Para sa Progenitor of Steel, sapat na ang pagpapakitang gilas mo dyan. Susunod, ako naman ang aatake. Ang bunganga ng puno ng willow ay bumuka ng malaki at nilamon, D P L Y, ang avatar, katawang tao, Fan Ten, ni Yu Ziyu, hindi para kagatin ang progenitor na halimaw, mga kaibigan. Pagbalik niya sa kanyang tunay na katawan, Ban T H, sunod-sunod na manipis ngunit punong-puno ng lakas na mga ugat ang bumalik sa dati nilang pwesto. Nagpilipit sila sa isa't isa na parang mga hibla ng buhok, S I Talk, unti-unting pinalaki ang sukat ng mga bahagi ng katawan ni Yu Ziyu. Ang kanyang mga braso, na may matutulis na kuko, Zuong Su Moang Nan, ay ganap na nabalutan, kumapal na tila nadagdagan ng sampung patong, katraklap. Ang dalawang matatandang halimaw, Haikon U S N G Lu D I, sa Metal World ang mga eksperto sa chismis, Fan P H N Chuan Hoang Hut, na nakagapos pa rin kay Qinggang ay hindi pinalampas ang anumang detalye ng nangyayari sa panig ng kakaibang puno.
Ang bilis ng pagbabagong anyo, Bienhan. Napanganga ang lahat, H C Mom, hindi makapaniwala. Maging si Qinggang ay nagulat dahil hindi pa niya nakitang gumamit ng ganito kalakas na anyo, Choi Den Sinai, ang kanyang pinuno para harapin ang kalaban. Kaya pala ganito ang itsura ni Xiaolan kanina. Ang laki at lakas ng kanilang pinuno ay lagpas na sa anumang maiisip niya noon. Mula sa usok na dulot ng mabilis na pagsasanib ng mga ugat, lumitaw ang ulo ng isang halimaw, Diyuthu, na may anyong parang ahas, Loa Iran, na may mga matang nagliliwanag sa pamilyar na luntiang kulay. Nagbagong anyo si Yuziyu sa kanyang humanoid demon form gamit ang lahat ng lakas ng puno ng willow. Mukha siyang si Godzilla, Gozi, ngayon, humihinga ng usok, Koketh Rakoi. Ang mga baging na nakapulupot sa tuktok ng kanyang ulo ay parang apoy na kumikislap, L A five five. Ngayon, ang progenitor of steel ay mukha na lamang manyika, Konbup B, sa harapan niya, kailangan itong tumingala para makita ng malinaw ang kanyang mapanganib na mukha. Namangha ang mga tao, D N Chuang T R M T R Kalane, napakalaki. Mas malaki pa kaysa doon sa dambuhalang higanti, C T U N G K H N G Lo, kanina. Ang bunganga niyang iyon, pagbukas ay puro makapal na usok. Umungol siya patungo sa kalaban, oras na para sa ikalawang round.